Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating pong petsa para po ngayong September twenty-one, twenty twenty-four. At sa mga subscribers po natin, sa mga viewers natin dyan at sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sana po ay makapag-subscribe din po kayo. At huwag po natin kalimutan i-click yung ating pong notification bell icon para lagi pa tayong updated sa ating pong mga sumada. Maraming salamat po. At ayan, umpisahan po natin. Dito po tayo sa September. Ayan, nine pa rin tayo. twenty-one sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga number natin dito. zero plus nine is nine, two plus one is three, at two plus four is six. Ganun pa rin po sa bandang gitna, nine plus three is twelve. At three plus six is nine. Ayan, sa bandang baba din po, twelve plus nine is twenty-one. Yan naman po ang ating unang numero. Meron tayong twenty-one. At yung kapares nating numero, yan, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. nine plus three plus six is eighteen. Yan naman po yung kapares niyang numero. Meron tayong eighteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na po natin itong matayaan. eighteen, twenty-one. O kaya naman ay twenty-one, twenty-eight. Ayan mga idol, pwede, pwede na po yung kombinasyon na yan. At yan, two digits din po yung mga numbers po natin. Kaya simplify din po natin yan bago natin isumada. Ayan, unahin natin ng eighteen. one plus eight is nine. At dito sa twenty-one, two plus one is three. Ito naman po ang ating isusumada. Uh, nine at three. Ayan, unahin na po natin sumada ang nine. Kukunin mo natin yung eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin dyan ang thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine at twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. At dito naman po sa three, kukunin mo natin yung twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. Pwede rin dyan ang thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin po yung twelve, sumada twelve. one plus two is three. At pwede rin yung thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede naman po natin pagpilian sa ating sumada ngayon pong September twenty-one. Yan, meron tayong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, three, twenty-one, thirty, twelve at thirty-nine. Yan, pili lang po tayo dito sa mga naka-encircle po natin mga numero. Rumble lang po natin kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon o mga numero na po pwede po nating matayaan. Yan. At para naman po sa ating sample, kinuha natin yung twenty-seven, twenty-seven and twelve, Ayan. Then three, three and eighteen. At thirty-six, thirty-six at twenty-one. Ayan mga idol, yan naman po yung mga kombinasyon po natin nakuha, mga sample po natin sa ating sumada ngayon pong September twenty-one. Meron tayong twenty-seven dose, three eighteen, at thirty-six twenty-one. Ayan, mga sample lang po yan. At kung okay naman po sa inyo, pwedeng pwede nyo rin pong matayan itong mga kombinasyon po natin nakuha. Pwede rin po tayong kumuha ng mga iba pang mga numero o mga kombinasyon dito sa mga naka-encircle ng mga numero natin dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong September twenty-one, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.